Ito guys, ang mahal. eight hundred daw yung isang ano nito. Kaya kailangan tipid-tipirin. Yun ang last kong ano, one forty-seven. Yung last ko nakuha. Last ko na. Naku, tumaas. two fifty-five. Bagay, kumain tayo. Ayan, two fifty-five. Kumain kasi tayo. Okay guys, at uh, tayo ay mag, uh, ano, mag, uh, experiment. After thirty minutes na maubos ko tong apple cider, subukan ko kung talagang nakakababa tong apple cider. Diyan po natin makita kung talagang effective siya ha. After thirty minutes. Okay. Okay guys, at uh, mahigit uh, thirty minutes po ang ating pinahinga. At uh, kanina two fifty-five po ang ating uh, uh, rate sa ating uh, blood sugar. Uh, ngayon, mahigit thirty minutes guys, uh, matapos tayo uminom ng uh, apple cider, uh, honey at saka um, yun nga, apple cider honey. Uh, yun po ang uh, kombinasyon. Ngayon, uh, subukan natin kung gaano ba talaga kabisa guys ang uh, apple cider. Okay. Sakit ah.
Okay. Yan, nagre-reading guys. Yung, lalo yata tumaas. <laughs> two fifty-five man naging two sixty-three. Ayan o, oh, two sixty-three. Okay guys, uh, kung ano man ang uh, ano, baka hindi pa gaano naka-circulate dahil katatapos. Ito ay isang uh, ano lang, experiment kasi tingnan nga natin kung gaano kabisa. Ngayon, bukas ng umaga, uh, subukan ko ulit. Kaya uh, tingnan natin kung talagang baka hindi pa nakaano sa ating mga kaugatan ang apple cider kasi mahigit lang thirty minutes. Okay guys, bukas ng umaga ating ulitin. Okay guys, at uh, uh, alas sais quinse ng umaga, uh, kagigising lang natin. Walang tubig, walang anuman na uh, laman ng ating tiyan. At uh, tayo ay mag-testing uh, uh, sa loob ng uh, eight oras na walang wala tayong kain kung uh, gaano umipik, umipikto ang uh, apple cider. Okay, at uh, ayan, ito po atin na namang uh, subukan. Ayan, two sixty-three ha, yung last natin, two sixty-three. Last natin yan. Okay. Ayusin natin, ayusin. Ayan, two sixty-three. Ayan, two sixty-three. Okay. Right. Eh, ganun talaga guys eh. Ayan, pasi pasensya kasi walang naghahawak ng kamera natin. Kaya eh, pinatayo lang natin. Ah, naka horizontal siya. Hindi naka landscape. Okay, one sixty-three. Okay, ayan guys, one sixty-three. Ah, kagabi two sixty-three.
Ah, siguro, ah, yun nga, gaya ng sinabi ko, ah, hindi pa umipikto kagabi ang ah, apple cider o kaya dahil sa wala pa tayong kain.
Guys, ibig sabihin, mabisa pa rin. Mabisa pa rin yung, mabisa pa rin yung uh, apple cider. Siguro, medyo
Bahala na kayo guys mag-ano, mag-judge.
kuntian lang natin yung honey kasi hindi tayo nakasiguro na
Hindi po tayo nag-ano, hindi po tayo nagko-conclude dahil uh, hindi naman tayo doktor, pero sarili, sarili po nating uh, experience yan.
pure yung honey. Okay guys, thank you for watching.
Okay guys, sana nakabigay ako ng konting uh, uh, ideya sa inyo. Maraming salamat po.